lives. Makabagong tunay na radyo tunay na radyo Angat sa musika at balita Musika at balita Brigada News FM, Brigada News FM. Broadcasting from, from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines Metro Manila Our home our treasure And our pride join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila. The music and news authority. Mga kabrigada ng ating one time the new Filipino time alas 6 na ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat tumatagal. Six six sa mga bagong balita. Rinig, Rinig. sa buong bansa. Sa buong bansa. Na, ito na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max mga na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Matapos ang dalawang araw na trading sa world market, big time rollback, posible raw sa susunod na linggo. Full activity status, ipinatupad na sa Israel. Mga Pinoy, pinayuhan pa ring maging alerto. Senadora Hunteveros, Iginiit e na walang katotohanan ang mga aligasyong binayaran niya ng milyon ang dating tumistigo laban kay Kibuloy. Pagkistyon sa mga sunod-sunod na foreign trips ni VP Sara, tinulig sa at makabayaning pagtutulungan at pag-asa ipinadama sa batang may cerebral palsy sa Puerto Princesa. Drive Buong puso. Kasama ang buong ang ng Brigada News, FM Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Thrive Max, Brigada Balita Nationwide. Thrive Max, Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila. Heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Miyerkules, June 25, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Right, Max. Brigada Nation wide. Nation wide. Mga kabrigada, nag-inspeksyon po ang Department of Energy sa ilang gasolinahan sa Metro Manila para matiyak ang kalidad at kung tama ang dami ng kinakargang petrolyo sa mga sasakyan Samantala, posibleng rollback naman ang aasahan sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo May report si Brigada Jigo Custodio. Ibrigada mo! Brigada! Brigada! Sa taas ng presyo ng gasolina, dito na lang daw halos napupunta ang kinikita ng TNVS driver na si JM. Nasa 200 hanggang 300 piso ang kanyang nakukonsumo sa gasolina araw-araw kaya mahalaga sa kanya ang bawat patak nito. Kailangan maging patas tayo. Madami nang manuloko sa Pilipinas. Dadagdag pa yan. Ang, ang late lang namin na mamamayan. Lulokohin pa. Ngayong araw, sinuyod ng Department of Energy ang ilang gasolinahan sa Bonifacio Global City para tiyakin ng kalidad at kung tama ba ang dami ng ikinakargang petrolyo sa mga sasakyan. Sa gitna na rin ito, ng tumataas na presyo ng produktong petrolyo. This is a commodity essential to sa buhay ng kada Pilipino. Kailangan matino yung negosyo ng oil companies. Sa amber bottle na ito, nilalagay ang sampol ng langis para sa product quality testing. Kailangan kasi na matiyak ang kalidad na itinakda ng Philippine National Standards for Fuel Quality. Habang sa calibrating bakit naman na ito, sinusukat ang volume ng produkto na lumalabas sa mga pumps. Hindi kasi matiyak ng mga motorista. Halimbawa, kung 10 litro nga ba ang ikinarga, kung pang 10 litro ang binayaran, kaya dapat umano ay calibrated ang pumps. 10, fair dispensing pump uh, pag uh, of course sa uh, unang violation o uh, pag, pag nasundan mo ng other dispensing pump naganon pa rin may violation pa rin uh, automatic meron na tayong dagdag na revocation ng kanilang compliance certificate plus endorsement sa LGU para i-revoke din ang kanilang business permit doon sa product quality mas palaki ho 200,000 ang violation pe per dispensing sample, no? So, pag nakuha ang gasolina, nakuha ang diesel, nakuha ang kerosene, yung tatlo yun, 3,200,000, uh, tatlong 200,000 yun. Tiningnan din ng DOE kung nasusunod ba ang staggered o utay-utay na oil price hike. Humahanap na rin ng ibang paraan ng ahensya kung paano maiibisan ang epekto ng mataas na presyo sa mga consumer. Ano ba yung ibang paraan pa para more protection for our people in times like emergencies like this, kung may crisis tayo on the oil price or even on the supply. Kung sakali mang magtuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng gasolina, si Jamie magkukumyut na lamang daw kaysa magmotor papasok ng trabaho. Kumyut na lang muna pag gano'n sa'yo. Pag mahal na. Ah, so ang sa'yo gagawin mo, kumyut na lang, iwanan na to, uh, um, Pero ito, ginagamit mo talaga sa work or out uh, work talaga. So kung sakaling umangat, ano muna, kumyut. Pero ayon sa DOE, posibleng rollback naman ang aasahan sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. For the past two days, bumaba talaga ang price. In fact, ang estimate namin, rollback ho tayo next week. Sa two days pa lang. Two days. Oo. Ngayon, hintayin natin ng Wednesday to Friday uh, dahil uh, hindi ho tayo sigurado kung matutuloy. Pero kung Umaasa naman daw silang magtutuloy-tuloy pa ang pagbaba para malakihang rollback din ang ipatupad sa Martes ng susunod na linggo Samantala bukas lalarga na ulit ang ikalawang round ng taas presyo ng produktong petrolyo I'm appealing to the oil companies if they could uh, if they could readjust kasi parang maganda naman yung trend ngayon ng oil uh, Pagdasal lang natin na hindi na umakyat ulit kasi we are hoping that it will stay like that or even lower sana in the heart of changing lives ako sa si brigada Jigo Custodio ng 15.1 Brigada News of Manila The Music News Authority Brigada Samantala, balik na sa normal ang galaw ng mga aktibidad sa Israel matapos ipatupad ang full activity status simula pa alas 8 ng gabi kahapon, June 24. Pinayagan na rin magbukas ang mga paaralan, simbahan at iba pang establishmento maliban sa mga nasa Gaza envelope. Wala pa rin limitasyon o wala na rin limitasyon sa mga pagtitipon at religious gatherings. Gayunpaman, nanawagan ng Philippine ang basi sa mga Pilipino roon na manatiling maingat at sumunod sa mga safety guidelines. IMAX. IMAX. Nationwide. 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 Nagpapatuloy naman ang investigasyon sa pagkawala ng mga sabungero na tinutugis naman ng Department of Justice. Sa kabila ng mga paratang na may sangkot na polis, iginit naman ng PNP na walang sasantuhin sa kanilang hanay. Brigada Kath Austria ibrigada mo. Brigada. Brigada. <laughs> I Regardless ko kung sino po ang input dito, uh, si mataas na tao, at uh, even yung uh, mga kabago po natin, wala po tayong sasantuhin, dito, sasantuhin po dito. Ayon kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, dapat munang hintayin ang buong pahayag ng akusadong si Alia. Totoy na nais tumayong testigo sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Wala rin silang sasantuhin kahit pa kabilang dito ang mga sibilyan, opisyal o kapwa-pulis. Nakahanda ang PNP na magbigay ng anumang tulong sa testigo, maging ito man ay sa seguridad o sa isinasagawang investigasyon ng Department of Justice. Antayin po natin yung uh, full disclosure po nitong uh, lumabas po na possible witness po at gaya po ng nasabi natin, kung ano pong assistance ang po pwede po natin ibigay dito po sa possible witness and of course yung ating investigative assistance uh, na hihingi po sa atin ng DOJ ay ibibigay po yan ng uh, Philippine National Police. Sa usapin posibleng tulong mula sa PNP Maritime Group para sa paghahanap ng mga labi ng mga sabungero sa Taal Lake, dilino ni Fajardo na wala pa silang natatanggap na formal request mula sa DOJ. Gayunpaman, tiniyak niya na handa ang anumang unit ng PNP na tumulong kapag kinakailangan. Wala pa po kami natatanggap na any request from the DOJ. To any PNP's unit, for that matter. Po. But uh, like I said earlier, po, uh, uh, whatever assistance the DOJ would be uh, requesting from the PNP, then we are uh, prepared to provide the same. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Cast Austria, of 105.1, Brigada News of Manila, the Music and News Authority. Samantala right, matapos kumalat online ang video ni Alias Rene na tumayong testigo sa pagdinig ni Kibuloy, Senador Ontiveros pinabulaanan ang mga aligasyon nito laban sa kanya. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! Brigada. Brigada. Uh, binayaran po ako ni Senri Ontiveros para mag laban kay PRRD, BP Sara at kay Pastor Apollo si Kiboloy. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen sa upang papagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga ari-arian. Yan nga lang ang ilan sa mga detalyeng kinanta ni Michael Maurillo alias Rene sa video na kumalat online na ngayon ay nakakuha na ng kulang limandaam libong views. Kwento ni Rene na apilitan siya magtestigo laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Vice President Sara Duterte at maging kay Kingdom of Jesus Christ Leader Apollo Quibloy dahil nga nangangailangan raw siya ng pera na mga panahong iyon. Ang pag-appear ko sa Senate ay may reward na 500,000 na ibinigay nila sa akin at dagdag na 500,000 nang sinama ko si Sara Duterte at si dating Pangulong Duterte So, 1 million po lahat ng binigay sa akin. Pinilit din akong idagdag yung pangalan ni Sinador Bongo at Sinador Bato de la Rosa sa affidavit kapalit ng mas malaking halaga ng pera. Matapos nga makarating sa kampo ni Antiveros ang isyong ito, ay agad namang iginit na senadora na pawang kasinungalingan lang ang mga alegasyon laban sa kanya. Dagdag pa niya, mayroon din silang sangkaterbang ebidensya sa opisina na magpapatunay na gawa-gawa lang ang mga pahayag nito. At sa tamang panahon daw ay kanila ring ilalabas ang iba't ibang screenshots at video tungkol dito. Hindi naman din inaalis ng senadora ang posibilidad na ginamit lang si Rene para guluhin ang criminal proceedings proceedings laban kay Kibuloy at bantaan ng kanyang mga staff at testigo nagsalita laban sa krimena na sabing pastor. Tiniyak naman ni Ontiveros na hindi nila ito papalampasin at naghahanda na ang kanyang kampo para sa kanyang legal response laban sa harassment at maging intimidation. Maaalala isa si Sen. Ronald Bato de la Rosa sa mga nagbahagi at umalwa sa video na ito sa social media. Anya kung totoo man raw ito ay hindi niya na alam kung paano nga ba na si mura ng taong nasa likod nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ancortes ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music News Authority. Nationwide. Nationwide. Nanindigan naman si Vice President Sara Duterte na wala itong nilulustay na pera ng bayan sa kanyang mga sunod-sunod na personal trips Kung maalala kasi, ito lamang mga nagdaang linggo Bumisita si VP Sara sa Malaysia para namang sa, sa isang OFW event at sa Melbourne, Australia naman para sumuporta sa rally para sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte Ayon sa Vice Presidente hindi niya raw maintindihan o kung sinasadyabang hindi siya intindihin ng administrasyon. Nilinaw niyang magkaiba ang personal trip at official trip dahil kung personal lamang ito ay hindi naman siya kumukuha sa national budget. Ang mga lakad din daw niyang ito ay hindi lamang holiday o pamamasyal lamang. Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon. I'd like to lean doon sa latter kasi sa lahat ng mga desisyon nila lately. <clears throat> Ilalagay namin doon personal to differentiate it from official. Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan. Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. Right, Nationwide. Nationwide. So... ang kamara wala umanong tinatanggihan at hindi nagpapahirap sa impeachment process brigada hajika aminio ibrigada e mo brigada report. Pumalag ang kamera sa pahayag ni Senate President Cheese Escudero na matigas ang ulo nila dahil pinahihirapan umano kahit ang pagtanggap lang ng utos, tugon at pleading na may kaugnayan sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Natanong kasi si Escudero kung maaari bang walang compliance ang kamera sa ikalawang requirement na itinakda ng Senate Impeachment Court. Sa pulong balitaan, sinabi ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na hindi nagpapahirap ang kamera at walang factual na pangyayari sa mga binang gitne Escudero. Noong huling araw ng sesyon ng 19th Congress, inaprubahan niya ang mosyon sa plenaryo para i-defer ang pagtanggap sa ni-remand o ibinalik ng Senado na articles of impeachment at yon ang tunay na dahilan. Ipinunturin ni Abante na sa entry of appearance ay hindi naman nagpakilala ng maayos ang mensahero bago ibigay ang dokumento. Sinagot din itong komento ni Escudero sa mga personalidad na tumututod sa posibilidad na hindi matuloy ang paglilitis na gigil na gigil lang. Giit ng House spokesperson. Sinusunod lang naman nila ang nakasaad sa konstitusyon at walang pinaghuhugutang personal o pampolitika. Ngayong araw ay nagsumiti na ng pleadings ang House Impeachment Secretariat sa Senado at sa Defense Council ni VP Sara kung saan nakapaloob ang sertifikasyon ng Kamara hinggil sa hindi paglabag sa one-year bar rule at ang resubmission ng entry of appearance ng prosecutors. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Caaminio ng 105.1 Brigada News of manila, the music and news authority. IMAX, I Max, briganda bandita, nationwide, nationwide. Mga kabrigada, sa layuning tiyaki naman na hindi na muling maikakalat sa merkado ang mga nakumpiskang ipinagbabawal na gamot, personal na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsira sa mahigit siyam na bilyong pisong halaga ng ilegal na droga dyan sa Kapas Tarlac. Kabilang naman sa sinira ay ang mga floating shabu na natagpuan ng mga manging isda sa karagatan ng Northern Luzon. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo! Brigada. <laughs> Mahigit 9.4 billion pesos na halaga ng ilegal na droga ang tuluyang sinunog at winasak ngayong araw sa isang accredited waste management facility sa Kapas Tarlac. Pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang proseso ng destruction upang masiguro na ang mga nakumpiskang ilegal na droga ay hindi na muling magagamit o maibebenta pa. Bago tuluyang sunugin, isinailalim muna sa confirmatory testing ang ilang sample mula sa kabuang 1.5 tons ng shabu, marijuana ecstasy at cocaine. Kabilang dito ang mahigit 1.3 tons ng floating shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 8.87 bilyon na natagpuan ng mga manging isda sa mga baybayin ng Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Cagayan. Ayon sa Pangulo, ang mga ipinagbabawal na gamot ay isinailalim sa thermal decomposition, isang proseso ng controlled incineration na gumagamit ng 700 degrees Celsius na init upang tuluyang sirain ang mga chemical ng ilegal na droga. Tumatagal ang buong proseso ng halos 24 oras, 10 hanggang 12 oras na pagsunog at karagdagang 12 hours na cooling period upang masigurong wala ng matitirang bakas ng mga substance. Punta lang tayo rito upang makita dahil nais kong makita kung ano ba talaga yung buong sistema mula sa pagkahuli ng mga droga tapos sa pagtesting tapos finally sa pag uh, pag uh, destroy sa sa mga nahuling drugs uh, I'm glad that uh, the press is here para makita ninyo ko ano ba talaga ang sistema I'm also happy that I was able to get the opportunity na makapunta rito para makita ko rin ang uh, ang buong sistema from the capture all the way until its destruction kasama ng Pangulo sa aktibidad ang mga opisyal ng PDEA, DILG, Dangerous Drugs Board at iba pang ahensya. Layunin ng kanilang presensya na tiyaking transparent at naayun sa batas ang pagsira sa mga droga ang hindi na kailangan bilang ebidensya sa korte. Mula nang maupo si Pangulong Marcos sa June 2022, umabot na sa 62 billion pesos na halaga ng ilegal na droga ang nasabat ng na mga otoridad sa ilalim ng pinaigting na kampanya kontra illegal drugs. Samantala, isa ito sa mga pinakamalaking drug destruction operations na isinagawa sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the music news authority. Rhymax. Rhymax wantahanan Tahanan Makabayaning Pagtutulungan Hindi napigilang tumulo ang mga luha ng isang ina, si Ginang Levi Oribiana ng Sitio Busngol, Barangay Santa Lourdes, Puerto Princesa City, habang taus-pusong nagpapasalamat sa Brigada Yusef Palawan at One Tahanan Party List. Nitong Martes, muling binalikan ng Brigada Yusef Palawan at One Tahanan Party List ang kanilang tirahan sa Busngol upang personal na maipaabota ang pinagsama-samang donasyon mula sa mga taga-subaybay ng Brigada Yusef at mga kababayan nating naantig ang puso sa kalagayan ng kanilang pamilya. Doon po ay nasaksihan natin ang hirap ng buhay ng pamilya Oribiana, lalo na't ang kanilang walong taong gulang na anak na si Romy ay patuloy na nakikipaglaban sa sakit na cerebral palsy simula pa noong 2023. Matatanda ang buong puso po ang naging panawagan ni Ginang Levy para sa kaunting tulong para kay Romy, gayon din sa paggastos para sa kanilang araw-araw na pangangailangan sa hirap ng kanilang kalagayan at kawalan ng permanenteng pinagkakakitaan, mag-isa niyang binubuhay at inaalagaan ang anak matapos silang iwanan ng kanyang asawa. Kumikita lamang po si Ginang Levy sa pamagitan ng paggawa ng mga stick na ginagamit sa barbecue at banana queue. Ang kaunting kinikita niya rito ay siya rin pinangtutustos sa pag-aaral ng iba pa niyang maliliit na anak. Ng arap, hapon po ako po si Levi Orbiana. Ah, ginahingi ko lang po ng tulong talaga yung anak ko na may sakit na hindi ko po kasi, ah, minsan kasi po nag, ah, pag nangingisay po yun, hindi ko alam kung mawawala na yun sa nang hininga. Hmm. Pero sabi ko sa kanya kung pupuway na siya sa akin, eh, ko na rin po sa Diyos na hindi na rin po siya maghirap. Kaya lang masakit man sa akin kasi na mawala na isang anak na inalagaan mo ng matagal pero kahit ganyan ang sitwasyon niya, pina, gina, hinahanapan ko pa rin ang paraan yung mga pangailangan nila. Lalo na po kasi may dalawa pa akong estudyanteng pinaparal. Pares po kasi sila ay school. Mga kabrigada kami po sa Brigada News FM sa panguna ni CEO, CEO President Elmer V. Catulpos ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat kabrigada! Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New Seven Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Buong puso, kasamang buong puwersa ng Brigada New Southam Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority. Authority. Balita, nationwide inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.